I see.
Ma'am, mga kababayan, may isa pa kaming huling balita kay gusto nating pagbigyan ito dahil importante ito na ang redtagging na diskarte nila Teddy Casino na pinangalandakan pa nila ang picture, pinatulan ng COMELEC. Dahil dyan, ginamit ito ng COMELEC ang resolusyon upang bigyan ng weapon o instrumento ng panghaharas ang CPP, NPA, NDF. Kaya ginamit nila itong resolusyon para kasuhan ang mga opisyal ng NTF-ELCAC. May balita tayo dito, ma'am, dahil gumanti po ng legal action ang NTF-ELCAC papuntang Korte Suprema laban sa COMELEC.
Sa gitna ng mainit na kampanya para sa 2025 national and local elections, naglatag ng malinaw na babala ang COMELEC. Bawal ang diskriminasyon at ang tahasang pag-uugnay sa isang kandidato sa terorismo o kriminalidad. Isa sa mahigpit na ipinagbawal ng poll body ay ang tinatawag na labeling o ang pagtawag sa isang tao na kriminal o miyembro ng isang teroristang grupo habang nangangampanya. Ang Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines, nakasaad yan sa Section 3 ng COMELEC Resolution Number 11116. Sa ilalim ng resolusyong ito, itinuturing ang labeling bilang isang election offense na may kaakibat na parusang pagkakabilanggo mula 1 taon hanggang 6 na taon. Mariing tinutulan ng NTF-ELCAC o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang nasabing resolusyon. Hiniling nila sa Korte Suprema na ideklarang walang bisang polisiya. Naghain ang task force ng petition for certiorari upang kwestiyonin ang legalidad ng nasabing resolusyon. Ayon sa kanila, malubhang pang-aabuso umano ng kapangyarihan ang ginawa ng COMELEC dahil wala sa batas na tahasang nagsasaad na krimen ang labeling. Humiling ito sa kataas-taasang hukuman na mapatawan ng temporary restraining order ang resolusyon. Napag-alaman naman na bago inilabas ang resolusyon ay meron ng inihain na disqualification case ang NTF-ELCAC laban sa Gabriela Party List dahil sa ebidensya na ang party list ay tumatanggap ng financial assistance mula sa Gabriela na kilalang organisasyon ng CPP-NPA-NDF na isang teroristang grupo. Naghain din ang task force ng DQ case laban sa Kabataan Party List dahil sa paniniwala na ito ang responsable sa mga illegal recruitment na nangyayari sa mga estudyante. Samantala, inatasan na ngayon ng Korte Suprema ang COMELEC na magsumite ng komento sa petisyong inihain ng NTF-ELCAC. Meron lamang 10 araw ang poll body para makapagpaliwanag sa kataas-taasang hukuman. Gayunman, ayon sa COMELEC, hihiling daw sila ng extension matapos matuklasan na hindi ang Solicitor General ang kakatawan sa kanila sa nasabing kaso. Sa halip, ang SolGen ay magsisilbing abogado ng NTF-ELCAC.
Inaasahan sana namin na ang Solicitor General ang magde-defend sa komisyon. Pero since dito dalawang ahensya ng pamahalaan ang involved at Ang nakita naming abogado ay ang Solicitor General. So siyempre, walang choice ang COMELEC kung hindi po i-defend ang sarili nila laban do sa petition na final po sa amin. And therefore, yung pong panahon na naibigay sa amin ay maaaring hindi po sapat. Unfortunately, in this case, ang abogado ng NTF-ELCAC ay ang Solicitor General. So the COMELEC will be left to defend itself by our law department.
Tumanggi naman ang COMELEC chief na magbigay ng pahayag hinggil sa mga disqualification petitions laban sa Kabataan at Gabriela. Ayon sa kanya, mas nararapat ang sa Korte Suprema nila ilahad ang kanilang panig.
Ito na yung tamang pagkakataon nga siguro. Nagpapasalamat na rin kami sa kanila na tinaas nila kami sa Korte Suprema sa bagay na yan kasi nga may mga bagay na kinakailangang masettle. Kasi kung may mga pending cases sa amin tungkol sa issue ng tagging, later on tataas at tataas din kami sa Korte Suprema dahil baka mali nga yung definition namin ng tagging o kaya naman baka may mas malawak silang pagkakaalam sa tagging o baka naman naging napaka-overbreadth ng aming definition sa tagging o kaya naman baka naman talagang wala kaming palang kapangyarihan na mag-punish sa isang organisasyon, tao, grupo, pagka sila ay nag-violate ng anti-tagging.
Matatandaang una nang kinuwestiyon ng Duterte Youth Party List ang umano'y kakulangan ng COMELEC sa pag-aksyon sa disqualification case ng Kabataan kahit pa mabigat din umano ang alegasyon laban sa kanila.
Yun, ma'am, ikaw muna. Isa pa to si Garcia, kulukoy din to eh, no? Walang hiya na natitira sa kasarili. Dapat nag-resign na ito, mantakin mo, 17 million votes sa mga pagkasenador, ang hindi binilang ng makinarya, baliwala lang sa kanya. 3 million votes sa party list, baliwala lang sa kanya. At itong disqualification sa mga operatiba ng CPP, NPA, NDF na dapat i-disqualify, baliwala lang din sa kanya, Ma'am Lorraine. Your take on this.
I think, Eric, that he's just following orders, no, from above, from Marcos. So the buck stops talaga with Bongbong Marcos. Pero ito yung ano, dito ako nalulungkot para sa ating bansa na we have leaders like that, no, na maliwanag naman ang NTF-ELCAC kung sino ang Kabataan Party List, kung sino ang Gabriela Party List, di ba? Kung ano ang ACT Party List. Napakaliwanag kung sino sila, CPP, NPA, NDF, na ang target ay ang mga anak natin. And yet they get lost in all these loopholes, no, legal loopholes. This is why, no, this is why our country is the way it is, because the leaders who sit in office do not deserve the trust of the people. They do not have the moral courage to say that this party list ought to be disqualified. Sinabi na ng and the task force that's been headed, no, that's been mandated to end this local communist armed conflict has already very clearly, explicitly stated kung ano yung mga party list na yan. And yet, did you see the questions of ano of did you hear what confuses George Garcia? No, talaga makita mo talaga napaka-weak, no, na I mean, we're already talking about our children, and during PRRD's time, no, Landmark accomplishments by the NTF-ELCAC na very clear, the clarity was spellbinding. And yet here we are, you're trying to confuse the people again with your legal loopholes that you need to go all the way up to the Supreme Court. And in fact, no, because madali na sana dapat ito eh. Dapat na na-declare na na that communist na that the CPP NPA NDF is a terrorist organization. It was already there, low-lying fruit eh. 'Di ba kung gumagawa, kung nagtatrabaho kaso puro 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 politika ang inatupag eh. Madali na sanang tapusin ito, isang kembot na lang itong CPP, NPA, NDF na to kasi nga binigay nga ni Duterte kay Marcos ang isang Pilipinas na dapa na ang CPP, NPA, NDF. Pero wala siyang ginawa, binuhay pa niya. No?
Binuhay pa niya. I agree. Ma'am.
And ano, and people who can make the difference, no, like the AFP, the PNP, COMELEC, etc. They're not eh. They're confusing pa eh. They're confusing people. Okay, go ahead, Eric. Go ahead.
Yeah, thank you, Mama. Na-point out mo yan. Hindi nga niya malaman kung tama daw ba o hindi ang tagging-tagging. No, hindi niya ginamit ang red tagging. Sabi niya hindi rin sila sigurado kung may kapangyarihan sila, sakop ba nila ang ganitong pagpapalabas ng resolusyon na kung saan alam natin na nakipag-meeting siya sa CPP, NPA, NDF candidates. And then a day after ng meeting na yon, nagpalabas ng picture sila Teddy Casiño na magkakaroon na ng katuparan na ang red tagging ay pipigilan na ng COMELEC. Inunahan siya nila Teddy Casiño. So malinaw po that Chairman George Garcia and the COMELEC are playing fire with the CPP, NPA, NDF before pa magsimula ang eleksyon. And the target was really clear. Ang NTF-ELCAC ay mapigilan na makialam sa pagbubulgar sa kanila. Ang mga personalidad kagaya ni Ma'am Lorraine, ni Ka Eric, at ni Attorney Bosantog, na bagamat kandidato kami, ay mapipigilan kaming magsalita laban sa CPP, NPA, NDF. Ganun po talagang purpose ng meeting na yon. So para hindi halata, ang gimmick nila George Garcia at ng COMELEC, anti-discrimination labeling. Wow. Anti, bakit? May nagsasabi ba tungkol sa mga kapansanan ng tao, kung duling ito, kung pilay ito? Hindi, walang ganon. Hindi po ganon ang target doon. Pero para hindi halata na anti-red tagging, pinaboran niya ang CPP, NPA, NDF Urban Operatives, anti-discrimination labeling ang kanyang pinalabas. Ngayon, pagkatapos ng eleksyon, kinasuhan nila France Castro, nila Brosas at Raul Manuel, si Executive Director, Retired General John Torre. Doon sa kaso na yon, ginamit ang COMELEC resolution na ito. Kaya sa nasabi niya na hindi ko nga alam kung may otoridad kami, kalokohan yon. Nag-meeting sila.
Pinaghandaan nila. Everything was premeditated, pinagplanuhan po. Kaya tama lang na sa Korte Suprema ito maibubulgar. Pero ma'am, I like your point ha, ng panahon po ni PRRD, talagang tinutukan ng NTF-ELCAC at sinuportahan ng gobyerno, ng mga abogado ng gobyerno, ang pagpapadisqualify dito sa mga party list na ito. Subalit tinulugan lang po ito ng COMELEC. Tama po ba, ma'am, na ito'y tuloy-tuloy na naging legal efforts na pinangunahan po nila Justice Angie Miranda, nila Justice Karen, at tayo din, nangalap tayo ng mga witnesses, documentary evidence, at iba pa, para lamang mapadisqualify na at mapigilan ang patuloy na pamamayagpag at pang infiltration na ginagawa ng CPP, NPA, NDF sa gobyerno, lalo na sa Kongreso, gamit ang party list, Ma'am Lorraine.
No, if there is anything that history has taught us, no, Eric, mga kababayan, it's that those countries who were able to get rid of the communist curse in their countries did it with force and with decisiveness, no, and very strong leadership in their countries that we don't see right now with Bongbong Marcos.
Agree.
And in fact, the very opposite is true. Kasi kaya ito si ano, itong si George Garcia, no, not to exonerate him, is he still guilty, no? But he's taking his cues from the presidency, no, from the leadership. That's why it is the way it is right now, no? Talagang namayagpag ang CPP, NPA, NDF because nga what we learned in NTF-ELCAC was that it has to be a whole of government approach, no? Buong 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 puwersa ng gobyerno, buong puwersa ng bansa, magkakasama tayo dito para matapos na ang salot na ito. And yet, true to the Marcos trait, no? Trademark, na pull back na naman tayo sa dark times, no? Sa dark, dark ages na naman tayo. Binalik na naman tayo ni Marcos doon sa pre-ELCAC time na parang litong-lito na naman itong si George Garcia. No, hindi na nakakalito ito. Marami na tayong alam na hindi na tayo tulog. Naglabasan na ang mga former rebels at sila na mismo na nagsakripisyo kasi ang mga buhay nila are in danger kasi nga mga sindikato ito, mga murderers ito, mga mamamatay tao ito, no? Pero nagsugal sila ng buhay nila at tuloy-tuloy ang pagtatanggal nila ng maskara. Ano, napakaganda nung nangyari nung panahon ni PRRD kasi tuloy-tuloy everybody came together para matapos na itong salot na ito. No, now it has unraveled because of Marcos.
I agree.